UNITEAM noon, divided ngayon, palabasin ang katotohanan sa pamamagitan ng impeachment. Karamihan sa mga Pilipino ang bumoto para sa UNITEAM noong halalan ng twenty twenty-two, ngunit wala pang dalawang taon ay nagkawatak-watak na, disunited. Bakit? Sa gitna ng mga kontrobersyang politikal na kinasasangkutan ng mga pamilyang Marcos at Duterte at kasabay ng mga panawagan para sa impeachment kay pangalawang Pangulo Sara Duterte, nagtatanong tayo, bakit natin kinukonsinti pa rin ang mga masasamang gawain? Buksan natin ang ating espiritual na mga mata sapagkat kinapopootan ng Diyos ang mga kasalanan, gaya ng nabanggit sa Kawikaan six sixteen to nineteen. Anim na bagay ang kinapopootan ng Panginoon o pitong bagay na kasuklam-suklam sa Kanya. Ang mga mata na may kapalaluan, ang dila na nagsisinungaling, ang mga kamay na nagbububo ng dugong walang sala, ang puso na nagbabalak ng masasamang balak, ang mga paa na mabilis na tumatakbo sa kasamaan, ang saksi na nagbibigay ng maling patotoo, at ang naghahasik ng pagtatalo sa magkakapatid. Ang pagkapanalo ng UNITEAM noong twenty twenty-two ay naghatid ng pag-asa para sa pagkakaisa at pag-unlad. Ngunit ang mabilis na pagkasira nito ay nagtatanong sa ating kamalayan bilang isang bansa, lalo na sa konteksto ng mga kasalukuyang pangyayari. Ang mga kontrobersya na kinasasangkutan ng mga pamilyang Marcos at Duterte at ang mga alegasyon laban kay pangalawang Pangulo Sara Duterte na siyang naging dahilan ng mga panawagan para sa kanyang impeachment ay nagpapakita ng isang malalim na krisis sa ating sistema ng pamamahala. Nagbubunga ng malalalim na katanungan tungkol sa ating kolektibong pananagutan at ang papel ng pananampalataya sa ating mga pagpapasya. Ang pagiging kaakit-akit ng UNITEAM ay tumatak sa malaking bahagi ng mga botante. Ngunit ang mga sumunod na aksyon at patakaran ng administrasyon, kasama na ang mga kontrobersya na kinasasangkutan ng bisepresidente, ay nabigo na matugunan ang inaasahan ng marami, na nagresulta sa matinding pagkadismaya at damdamin ng pagtataksil. Ang pangakong pagkakaisa ay napalitan ng mga hidwaan, mga paratang ng korupsyon at isang nakikitang kakulangan ng pananagutan. Ang pagkasira na ito ay hindi lamang isang usapin ng politikal na pakikipaglaban. Ito ay sumasalamin sa isang mas malalim na krisis sa ating lipunan. Ang mga alegasyon laban kay pangalawang Pangulo Sara Duterte at ang mga panawagan para sa kanyang impeachment ay naglalagay ng higit na pokus sa mga isyung moral at etikal sa politika. Ang mga ito ay nagdudulot ng masusing pagsusuri sa kanyang pag-uugali at mga desisyon habang nasa posisyon. Ang mga panawagan para sa impeachment ay nagmumula sa iba't ibang sektor ng lipunan na nagpapahiwatig ng lumalaking pag-aalala sa kanyang pamumuno at ang potensyal na implikasyon nito sa bansa. Ang patuloy na pagpapahintulot sa mga masasamang gawain maging ito man ay sa antas ng Pangulo o Vice-Presidente, ay hindi lamang isang usapin ng politikal na pragmatismo. Ito ay nakalalamin sa isang komplikadong hanay ng mga salik, kabilang ang kawalan ng kamalayan sa kasaysayan, ang kapangyarihan ng mga patronage network, at ang malalim na paggalang sa autoridad. Bukod pa rito, ang malawakang impluensya ng maling impormasyon at mga kampanya ng disinformation ay nagpapagulo sa pampublikong talakayan na nagpapahirap na makilala ang katotohanan mula sa kasinungalingan at humahadlang sa matalinong pakikilahok sa politika. Ang pagbanggit sa Kawikaan six sixteen nineteen ay nagbibigay diin sa moral na dimensyon ng krisis na ito. Ang mga katangiang binanggit sa talata, kapalaluan, kasinungalingan, karahasan, masasamang balak, at paghahasik ng pagtatalo, ay mga katangian na kadalasang nauugnay sa mga korap na sistema ng politika. Ang panawagan na buksan ang ating espiritual na mga mata ay isang panawagan para sa isang moral na pagsusuri. Isang panawagan sa mga Pilipino na suriin ang kanilang sariling pakikibahagi sa pagpapanatili ng isang sistema na nagpapahintulot sa mga paglabag na magpatuloy. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng etikal na pamumuno at ang pangangailangan para sa isang mamamayan na nakatuon sa pagtataguyod ng katarungan at pananagutan. Sa huli, ang pagkadismaya sa pagbagsak ng UNITEAM at ang mga panawagan para sa impeachment kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay sumasalamin sa isang mas malawak na pakikibaka para sa tunay na reforma sa demokrasya sa Pilipinas. Ang pagtugon dito ay hindi lamang nangangailangan ng mga solusyon sa politika, kundi pati na rin ng isang malalim na pagbabago sa lipunan, isang panibagong pangako sa transparency, pananagutan, at mga etikal na prinsipyo na pundasyon ng isang makatarungan at pantay na lipunan. Ang daan patungo sa kinabukasan ay nangangailangan ng kritikal na pagninilay-nilay sa sarili, pagtanggi sa mga naghahati-hating salaysay, at isang sama-samang pagpapasya na bumuo ng isang kinabukasan na malaya sa mga anino ng nakaraan. Sa pamamagitan lamang ng gayong pagbabagong anyo ay makakamit ng Pilipinas so traced na by Kidi and pag-unlad. Idalangin natin ang kasong impeachment laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Hilingin natin ang patnubay ng Diyos para sa lahat ng sangkot, ang mga taga-usig sa paglalahad ng kanilang kaso, ang mga senador na magsisilbing hukom at ang mga abogado ng depensa na kumakatawan sa Pangalawang Pangulo. Naway mangibabaw ang katotohanan at katarungan sa buong proseso, tinitiyak ang pagiging patas at integridad sa lahat ng aspeto. Naway magkaroon ng lakas at karunungan ang lahat ng sangkot upang maharap ang mga komplikadong isyung ito ng may biyaya at katatagan. Sa huli, naway ang magiging desisyon ay makatulong sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino at mapanatili ang mga prinsipyo ng katarungan at pananagutan. Manalangin tayo, Ama sa Langit, itinataas namin sa iyo ang kasong impeachment na ito. Bigyan mo ng karunungan ang mga nasasangkot at manaig ang katotohanan at katarungan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Please like, share, comment, and subscribe.